Ayan guys, ito kami.
Ah, so nakasakay kami sa kabayo.
Ah, hello.
Nakasakay kami sa bo sa kabayo. So, ipapakita namin mamaya yung kabayo.
Kabayo. Nakikita na nga eh. Saan na tinitingnan mo?
Ah, uh, Hershey.
Horse, tinitingnan mo kung paano siya tumatakbo.
Na tinitingnan lang namin.
Ngayon sila lang sila nakakita ng kabayo <laughs> sa buong buhay nila.
Ngayon na sila sumakay sa ganito.
First time, first time, first time, first time.
Bye. Dito ka tumingin, unggoy.
In the first time in forever.
<laughs> Gumala. The horse is walking.
Kapag binibidyoan mo na to.
Ay, ba kuya, gamong pandan ko.
Hello, pa, huwag mong takpan ako. Huwag mo kong tatakpan. Ba't ganun yung tunog ng ano?
Saan Sapatos niya yan.
Ng kabayo?
Kasi yan.
Tawa ka ha?
Ani haniwag?
Bayad kayo ha? <laughs> Magbayad kayo ha?
Bayad.
<laughs> Magbayad ka tan ha? Mahal na bayad dito. Ulan po ngayon mga kapatid.
Ano? Hindi, hindi niya pinapa... Hindi, kailangan.
Bayad siya. Iyak siya. Ang dami niya nagastos ngayon mga kapatid.
Na yung budol.
So guys, pupunta tayo ngayon sa Dolomite Beach.
No. No!
Uy,
And oh no!
No! Away.
Ethan, tinanong pa niya ang pangalan ng horse. At hindi pala alam ang pangalan.
uy, si Miguel yun.
At kami ay tatawid at baka masagasaan ang aming kabayo.
Sino?
Si Petrang Kabayo.
Ah, hindi. Ang pangalan niya, Ming.
Wala. Wala nga.
Ako na.
May pangalan siya.
Kasi wala. This is my wife. Very beautiful wife. And malup malupit yan.
Hindi beautiful.
Yes.
Ano yun? First anniversary ba?
First time natin pumunta sa...
Ano yun? Anniversary ba yun?
Ha?
Anniversary ba yun? Sorry, sorry, sorry. Anniversary.
Manzari. Ano yan?
Anniversary pala yun, no?
Yung ano yun? Yung first Manzari. Yes, go horsey. Go horsey. Tawid na horsey. Nakago kami. Okay, right turn.
Nag-your turn.
No. So guys, ayan. Akyat kami sa overpass papunta sa White Beach, Dolomite Sand. Yes. First time. Woo, dagat.
Ano pinanood ko? White Beach. White Beach! Yan. <laughs> First time namin. Ang ganda ng ating
Building. Napakaganda no, parang nasa ibang bansa ka pag uh,
Asa kayo? Mga kaibigan. Nandito na kami. Tapos Ethan, Tan, punta ka na sa beach. Dolomite Sand. White Beach. Keme. Uy, ganda my day. Ay, ang ganda dun, oh.
Picture ako dito sa lang. Pwede ba? Sige na.
Oh.
Ito sa cellphone ko. Ang damot na ito.
Oh, mga kapatid. Walang I D, nakarating ng Dolomite.
Dali na! Ito lang.
Guys, yan. Medyo mata natatagalan kami. Nag-aantay na dun si kuya na at ang kanyang kabayo. Nandito kami ngayon sa Baywalk. Manila Bay. Ang dating tapunan ng mga basura. Eto. Ito na siya, napakalupit. Puting-puti ang buhangin. Oh. This is nice. Napakalupit. Napakaganda.
Ah, ito na. One.
Ay. Uy, Miguel, bawal yan.
Sige, sa'yo cellphone mo charge.
Napakaganda. Sunset ang maganda rito. Dapat pala hinuli natin dito. Ang dami pong tao ngayon medyo kasi linggo.
Ay, nako, wala akong dalang short, putang ina mo.
Napakaganda.
Kahit nandun ka sa bahay ng mama mo.
Ha?
Gamit cellphone.
Ayun.
Yes, so siguro kami video. Nag-aantay na yung kabayo sa amin. So, we go, we should go back. Pero, mag-picture muna kami. To the payong. To the payong.
So guys, uh, palabas na tayo ng Dolomite Beach. Ayan, so guys, kung mamamasyal po kayo dito, mas maganda sumakay na po kayo sa
Kabayo!
sa kabayo. Para hindi na po kayo mapagod sa paglalakad. Tama?
Oo, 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 ah!
Okay, dito na kami sa Rizal Park. Baba muna kami. Picture kami kay Rizal. Guys, napakaganda dito. So yun, oh, yung rate ng aming sinakyan na kalesa is three hundred fifty lang. Tinawaran namin, dati five hundred. So depende lang sa pakipag-usap nyo. Pwede kayo bumaba, magpicture. Kaysa maglakad kayo o sumakay pa.
So nakapag-picture na kami doon kay Rizal. Doon sa may dalawang bantay doon. <laughs> Nakakapagod, medyo mainit guys.
Pinatay si ano?
Saan?
Batang mahilig sa history.
Ilang? Ilaan ng isang pamilya ng lupa para sa pag...
Tara na't baka.
Ah, ito yung lupa na ito, nilaan talaga.
Uy, Papa.
Diyan kinulong yung mga Pilipino sa Japanese garden.
Kulungan kasi yun eh.
Malalim yan dyan doon.
Oo.
Kulungan yung loob niya.
Entrance yan, di ba kuya?
Ha?
May entrance.
Opo, entrance yun sa kabila sa loob.
Hmm. Punta kami ng Fort uh, Santiago.
Tsaka meron din cemetery loob yan.
Fort Santiago.
Ayan.
Cemetery loob yun.
So dyan, dyan kinulong yung mga Pilipino.
Isa kasi sa mga pinasabog yung mga yun eh. Lalong-lalo din.
Kaya sa mga pinasabog ng mga
Kapulong.
Yan bundok.
Okay, papunta kami sa Fort uh, Santiago.
Ano
Ano ba?
What?
Santiago Bonifacio?
Fort something. Ano tawag dito, kuya? Sa may kumaliwa ka dito.
Fort Santiago po.
Fort Santiago.
Ito po yung katedral.
So, naunahan na kami ng isang kabayo. Ano mas mabilis, mas bata.
matanda na pala yan.
Itong aking kabayo ay, aming kabayo ay ten years old. Medyo maedad na siya. He's a champion. <laughs> Champion. Champion horse. So what's that?
Nanalo pa ito dati yung ano pa siya?
What's that? Why are there so many people there?
Ito po yung ano, ito yung
Ayun, malawak din dun.
Ano
Malawak din dyan.
katedral.
meron doon?
Sandalo?
Fort, nakalimutan ko.
Sandalo eh.
Fort Keme. Who is that?
Yung mga kasal dyan.
Anong simbahan to?
Simbahan po ng katedral. Kaya pwede po kayo bumaba dyan para
Ah, ganda. Sige, okay na, wag na.
Ano?
doon naman tayo sa may Fort Santiago.
Doon na kami. Oo, doon na kami.
Oh, ito kami
Yung mga kabayo pa umaakyat dyan.
Ah, naakyat na siya.
Hindi, yung iba nag
Hey! Ang ganda. Ito pala yung sinasabi ko sa'yo. This is the one. Ah, China Aid Bridge Project. Ah. Binondo Intramuros Bridge. Ah, okay. So we are there. Aakyat siya. Ah, siya. Napakalupit niya. One way lang naman to, no kuya?
Two way po yan.
Ah, two way ba to?
Opo, yung kabila doon. Papuntang Intramuros naman. Ito naman papuntang Chinatown. Ay! Talaga.
Dati, nung walang tulay dito, wala to. Walang daanan.
Wala yan, mababa lang ito dati.
May daanan to dati, tulay din. Pero hindi ganito.
Wala. Ito ayun lang talaga dati.
Ayun lang, ang pinakadaan.
Uy!
Naging dalawa na.
Ako dinalaw na.
Ay, ganyan. Pwede mag-picture dito.
Pwede dito?
Picture ko kayo dito.
Oo, dito na lang.
Wait lang, ba't, ba't na doon naka, naka, ano?
Dito tayo sa gilid. Picture ako kayo dyan para makita.
Paano ba pa?
Hey!
Sa gitna mo ako magpakamatay ka dyan.
Dito tayo picture ako dyan kayo.
Ba't ganun may flag din ng Pilipinas, pati ano?
Baba ka mabis, baba ka doon, talong ka doon. So bababa muna kami dito sa may Binondo Intramuros Bridge.
Ay, baba na. Hindi, eh, kuya ko.
Jump baby.
Ba't nandun yung dito sa tao na?
Picture mo ako dito, Chan Solo. Eh, ito. Halina.
Saan?
Yan, malis ka dyan. Dito nga yun. So we're here at the new bridge. New bridge. Ay, bridge.
Binondo Intramuros.
Unknown bridge. Ah, Binondo Intramuros Bridge. It is a bridge where it connects the Binondo and the Bonifacio.
<laughs> Dahil lang doon sa ano? Sa pangalan.
Yeah, I, I think.
Pangalan.
I think that's the reason.
Ngayon, sabi sa ano yun, nasunog.
Ouch!
Luma na yun, di ba?
Nasunog dati.
Ah, nasunog.
Oh, there's a haunted building.
Haunted. Nasunog lang, haunted.
Haunted naman talaga yun eh. Oh, burned building.
Ay, nakatira nga eh. Guard.
Oh, syempre, bantay lang naman.
Nagbabantay lang.
Malay mo, pasukin ng iba.
Dati yung wala pa tong bagong tulay, dumadaan kami sa kabilang tulay.
Your hand. Hmm.
Mm, doon lahat.
Opo, doon lahat ang bagsak. Ngayon, po?
Parang konti lang dumadaan dito, kuya. Konti lang dumadaan sa sakyan.
Opo, konti lang kasi hindi pa kasi ganong ano, bago lang kasi itong gawa nito. Pero pag nagtagal-tagal na yan, dito dadaan na. Saka dito masarap shortcut na, kunyari, traffic sa Binondo.
Hindi pa rin alam yung...
Dito ko makakadaan pag dumating dyan, dito okay lang.
Oo.
Ah.
Makakadaan na dito walang traffic.
Mm-mm. Pag nakarating ng Binondo. Parang yung first time ko lang makarating ng Binondo ngayon.
May bike lane siya.
Di ba, Tan? What can you say?
No. No. No.
Do you want to say something?
Giba ng iba.
No.
Ay, guys, takot yung, yung may pa...
Okay. Brave ang horse namin. Hindi siya takot sa tulay.
Ano sa luwagi? Luwagi.
Aray.
Sa ano yun, yung kasi yung Chinatown kasi at saka Malacanang. Pagka pa di tayo dadaan ng Chinatown, dat, diretso rin na, eh pag di tayo dadaan ng Malacanang, madadaanan at madadaanan natin yung ano, yung yung Malacanang Palace kasi paikot kasi yan eh.
Sabi, ahon si kuya. Ahon. Ahon, kuya. Ahon. Alin, kuya? Hmm.
Kumbaga, hindi natin madad hindi natin madadaanan yung harap kung di tayo makakano.
Hindi ako nakikinig. <laughs>
Pero, yung pinakatuloy, diretso na rin yung pinaka. Hey!
Nadudulas siya.
Madulas talaga yung bakal yun.
Yung kanyang horseshoe.
Ang bakal kasi may sapatos siya.
Kaya yung ibang kabayo, nadudulas yan, natatakot.
Hmm. Kaya siguro ay dumaan ng iba dito na.
Hmm.
Baka nadala mo ganun. No.
Talaga.
Ay, sigurado.
Oh, bigat yan eh.
Pero, hanggang sa ngayon, malaki pa rin takot niya sa aso kasi ano eh. Alam niya, pinagtutulungan siya eh. Hey!
Sorry, mabagal yung aming sasakyan.
So, nasa Chinatown na kami, guys. May, may Mac Center dito. Kalain mo yan. May Power Mac dito.
Oo naman, bakit?
Wala lang.
Chinatown to eh.
Wala lang.
Casino, yan, casino. Yan sila nagkakasino.